Si Daniel Redlick ay ipinanganak noong November three, nineteen seventy-three sa Florida. Lumipat ang kanilang pamilya sa Cleveland, Ohio at doon siya ay nag-aral sa Valencia College at kumuha ng Associates in Arts degree. Pagka-graduate niya ay nag-aral ulit siya ng psychology sa Baldwin Wallace University. Matapos mag-divorce ng kanyang mga magulang ay nagpakasal ulit ang kanyang ina sa kanyang stepfather na si Michael noong nineteen ninety-seven. Nung namatay ang ina ni Daniel dahil sa breast cancer taong nineteen ninety-nine ay nag-umpisa din ang romantikong relasyon ni Daniel at ng kanyang stepfather. Si Michael ay twenty-one years na mas matanda kaysa kay Daniel. Sila nagpakasal at nagkaroon ng dalawang anak, isang babae na si Jadine at isang lalaki na si Sawyer. Kalaunan ay lumipat sila ng bahay sa Winter Park, Florida. Ang trabaho ni Michael ay sa sports industry. Siya ay may master's degree sa sports management at law degree. Nagtrabaho din siya sa ilang mga professional teams kagaya ng Cleveland Browns at San Francisco forty-niners. Kalaunan ay iniwan niya ang ganong klase ng trabaho at lumipat sa University of Central Florida. Ayon kay Daniel, si Michael ay isang abusive na asawa. May kanya-kanya silang mga naging karelasyon at pareho silang hindi naging masaya sa kanilang pagsasama. Noong June eighteen, two thousand sixteen, hinuli si Daniel dahil umano sa pagiging bayolente nito sa ibang tao. October three, two thousand sixteen ay pumunta sa police station si Daniel para i-report na itinulak umano siya ni Michael. Kaya siya pumunta sa mga pulis dahil kinakailangan itong mai-document para sa court proceedings. January twenty-six, two thousand eighteen ay inaresto si Daniel matapos umano nitong may nakaalitan sa isang gas station na inatake pa niya ang mga police officer na rumisponde. Siya ay kinasuhan ng resisting an officer violence at disorderly intoxication o nagwala dahil sa kalasingan. Ayon sa mga pulis ay napaka-agresibo ni Daniel nung nilapitan nila ito at itong unang sumugod sa mga pulis. Dahil doon siya ay sinentensyahan ng isang taon na probation. Noong February four, two thousand eighteen naman ay tumawag si Michael sa nine one one para i-report na si Daniel ay hindi ligtas pati na rin sa ibang tao dahil uminom ito ng maraming alak at nagwawala. Nag-away din sila ni Michael noong mga oras na yon. March two thousand eighteen ay nag-file ng divorce si Daniel. Saglit silang nagkahiwalay ng tirahan ngunit kalaunan ay nagdesisyon na magsama ulit. Sinubukan nilang ayusin ang kanilang relasyon ngunit naging pabago-bago ang takbo ng kanilang pagsasama. Noong January eleven, two thousand nine, bandang alas otso ng gabi, dumalo si Daniel sa football game ng kanyang anak na lalaki. Gusto ng kanyang anak na magpagupit ng buhok ngunit nagalit si Daniel dahil para sa kanya ay hindi yun ang tamang oras para gawin ang gusto ng bata.
Pagkatapos ng laro ay hindi sumama si Sawyer sa pag-uwi sa kanyang ina dahil sa nagtampo ito. At sa mga oras na yon ay hindi rin malaman kung nasaan si Jadine, pero wala ang dalawang bata sa kanilang bahay. Pagkarating ni Daniel sa kanilang bahay bandang ten thirty ng gabi ay may di inaasahang nangyari. Sinaksak ni Daniel si Michael sa balikat gamit ang kitchen knife. Kinabukasan seven twenty-two ng umaga ay ginamit ni Daniel ang kanyang telepono para tumingin sa dating app ng mga potensyal na lalaki na maaari niyang makadate dahil patay na ang kanyang asawa. Mas inuna pa niya ang dating app kaysa tumawag sa nine one one. Bandang nine twenty-eight ay tumawag na siya sa nine one one para sabihin na namatay ang kanyang asawa at may trahedyang nangyari sa kanilang bahay. Sinabi niya na matigas na ang kanyang asawa at baka inatake ito sa puso. Tinanong siya ng dispatcher kung umaga na ba niya natagpuan na wala ng buhay ang asawa. Sumagot si Daniel na noong nakaraang gabi ay sinakal siya ni Michael at pinagbantaan siyang patayin. Kaya kumuha siya ng kutsilyo para protektahan ang kanyang sarili. Sumigaw daw si Michael na gusto mo ba akong saksakin? Kasunod daw noon ay inagaw ni Michael sa kanya ang kutsilyo at sinaksak ang sarili at natumba ito sa sahig. Tumakbo daw siya sa kanilang banyo dahil sa takot, lalo na't nasa probation pa siya. Habang nasa banyo ay sumisigaw daw si Michael na ipakukulong siya nito. Nagdesisyon siyang lumabas ng banyo nung narinig niya si Michael na umuungol dahil sa sakit at nakita niya na puno ito ng dugo. Sinubukan pa daw niyang magsagawa ng C P R sa asawa. Tinanong din siya ng dispatcher kung bakit hindi kaagad siya tumawag sa nine one one. Sagot naman ni Daniel dahil siya ay nasa probation pa, kaya malamang ay walang maniniwala sa kanya. Pagkarating ng mga pulis ay nakita nila ang wala ng buhay na katawan ni Michael na nakahandusay sa sahig ng kanilang sala. May sugat ito sa kanyang kaliwang mata at kaliwang balikat. May mga tuwalya din na puno ng dugo sa tabi ng katawan nito at sa malapit sa hagdan. Tinanggal din ang t-shirt ni Michael at kasama doon sa mga tuwalya na puno ng dugo. May natagpuan din na map na puno rin ng dugo malapit sa kanilang hagdan. May mga bakas din ng dugo na nakita sa kanilang foyer at amoy ang napakalakas na amoy ng bleach. Sa master's bedroom naman ay may mga bakas din ng dugo. Natagpuan din ang kutsilyo na ginamit sa pananaksak sa sahig ng kusina na puno rin ng dugo. Malinaw na sinubukan pa ni Daniel na linisin ang crime scene, ngunit baka tinamad na ito kaya hindi niya ito tinapos. Sa basurahan ay nakita din ng mga pulis na may box ng McDonald's at may mga dugo. Kasama sa box ay may nakitang resibo. Tinignan niyo ng mga pulis at nakita nila na binili ang quarter pounder na burger at french fries ng nine forty-three ng gabi noong January eleven.
Ayon sa autopsy report na ang mga sugat ni Michael ay hindi self-inflicted. Nagsagawa ng interview ang mga pulis kay Daniel at sinabi ang kaparehang kwento na sinabi niya sa nine one one. Ngunit hindi naniniwala ang mga pulis sa kwento nito dahil malinaw na siyang may gawa nun sa asawa. Inaresto si Daniel at kinasuhan ng second-degree murder with a weapon at tampering with evidence. Sa panahon ng paglilitis ay nagtestify si Daniel para sa kanyang sariling depensa. Ayon sa kanya, noong araw bago mamatay ang kanyang asawa ay sunod-sunod ang kanilang pagtatalo dahil nalaman ni Michael na may kausap siya na ibang lalaki. Kinuha umano sa kanya ni Michael ang kanyang cellphone. Ngunit agad din niyang nabawi yon kay Michael. Kasunod noon ay nagmaneho siya papuntang McDonald's para bumili ng makakain at umalis din si Michael ng bahay. Pagkabalik niya sa kanilang bahay, umupo siya sa kanilang lamesa para kumain. Ngunit bumalik si Michael sa bahay at kinuha ulit ang cellphone ni Daniel. Inagaw ni Michael ang hawak niya na hamburger at kumagat ng isang beses at idinura yun sa kanya. Kasunod noon ay agad na pumunta si Daniel sa kusina at sinundan siya ni Michael. Agad siyang hinila ng malakas ni Michael, rason kung bakit siya natumba sa sahig. Kasunod noon ay madiin na inilagay ni Michael ang kanyang kamao sa mukha ni Daniel at kitang gigil na gigil ito. Nahirapan daw siyang huminga at natatakot siya sa maaring mangyari sa kanya. Kaya nagpumiglas siya para makawala at saka kumuha ng kutsilyo sa drawer at sinaksak sa balikat si Michael. Ito ang statement na kabaliktaran sa una niyang sinabi na si Michael ang siya mismong sumaksak sa kanyang sarili. Dahil sa tama ng saksak ay nakawala ng tuluyan si Daniel kay Michael. Tumakbo ito papasok ng banyo at saka inilock ang pintuan. Wala siyang cellphone kaya nanatili lamang sa loob habang nagmamatyag at takot na takot. Nung wala na siyang marinig na kahit na anumang ingay ay lumabas ito sa banyo. Sinundan umano niya ang mga bakas ng dugo at doon niya nakita si Michael sa kanilang sala. Alam niyang patay na ito ngunit hindi niya alam kung paano ito namatay dahil hindi siya kumbinsido na mamamatay ito dahil lamang sa tama ng saksak sa kanyang balikat. Nakita niya ang kanyang cellphone at sinubukang tumawag sa nine one one. Makailang beses niyang sinubukang mag-dial ng nine one one ngunit kinakancel din niya ang tawag. Sinubukan din umano niyang i-C P R ang asawa. Kasunod noon ay nagbura siya ng ilang mga messages sa kanyang cellphone at sinubukan pang ilinisin ang crime scene. Napatunayang hindi guilty si Daniel sa kasong second-degree murder, ngunit na-guilty ito sa kasong tampering with evidence dahil sa paglinis niya sa crime scene. Siya ay sinentensyahan noong August two thousand twenty-two. Siya ay hinatulan ng three hundred sixty-four days na pagkakakulong at twelve months na probation. Kinakailangan din niya magsumite sa isang pagsusuri sa mental health evaluation at dapat sumailalim sa anumang kinakailangang paggamot sa loob ng twelve months.
Sa kabila ng kanyang pagka-acquit sa kasong murder ay maraming taong naniniwala na siyang pumatay sa asawa, kaya dapat itong masentensyahan sa kasong murder. Dahil sa nakitang inculpatory evidence o katibayan na nagpapakita o may posibilidad na ipakita ang pagkakasangkot ng isang tao sa isang krimen o ebidensya na maaaring mapakita ng pagkakasala. Sa kaso ni Daniel, sa una pa lang ay nakitaan na ito ng hindi magandang pag-uugali dahil sa makailang beses na itong naka-encounter ng mga pulis. Marami sa mga witness ang nakapagsabi na dati nang bayolente at sobra kung magalit si Daniel. Kahit ang mga witness ay nakapagsabi na bago namatay si Michael ay nakita nilang may black eye ito sa mata. Noong tinanong nila si Michael tungkol doon ay sinabi niya na nagwala si Daniel. Ngunit hanggat na itatago niya ang mga kutsilyo nila sa bahay ay ligtas daw siya. Hindi malinaw kung ilang oras bago namatay si Michael matapos masaksak ni Daniel. Ngunit matagal na oras pa bago tumawag sa nine one one si Daniel. Makikita na sinadya niyang hayaan ang asawa hanggang sa mamatay na lamang ito. Umabot sa halos eleven hours bago niya naisipan na tuluyang tumawag sa nine one one dahil sinubukan din niyang laslasin ang kanyang pulso. Nagsinungaling pa siya sa dispatcher sa dahilan ng pagkamatay ni Michael. Nagkunwari din siyang hindi niya alam kung paano namatay si Michael. Sa kabilang banda naman, sa testimony ng anak nilang lalaki na si Sawyer ay sinabi niya na nung nag-file ng divorce ang kanyang ina ay sinabi ng kanyang ama na sisiguraduhin niyang walang makukuha na kahit singko si Daniel. Nung nalaman din niya na may kausap itong ibang lalaki ay sobra itong nagalit at uminom ng malakas. Kahit ang kanilang anak na babae na si Jaden ang nagsabi na hindi pa niya kailanman nakitang ama na ganun kagalit. Nalaman din na lasing si Michael nung oras na nangyaring krimen at si Daniel ay hindi. Ang sugat ni Michael sa kanyang balikat ay nakitaan na walang intensyon si Daniel na patayin ang asawa. Dahil alam naman niya na hindi kaagad mamamatay ang isang tao pag sa balikat lang ito tinamaan. Marami din ang nagsabi kung bakit hindi nagawang tumawag ni Michael sa nine one one. Baka marahil ay may itinatago din si Michael. Kaya ang mga jury ay alam kung ano ang naging ugali ni Michael bago pa man ang insidente. Kaya sila humantong sa ganong desisyon ay marahil nakikita nila na dinipensahan lang din ni Daniel ang kanyang sarili. Marami ang hindi naging masaya sa desisyon ng korte, lalo na ang pamilya ni Michael. Ang kanyang anak na babae na si Jaden ay nagtestify din laban kay Daniel at nagdemand ng no contact order para maprotektahan sila ng kanyang kapatid mula sa kanilang ina. Binasa din sa korte ang sulat ni Jaden para sa judge matapos ng sentensya ng kanyang ina. Ayon sa kanya, "You may all be fooled by the incredible mask this woman presents to you all, but I am not. My father did not get away in time, and I am so worried for my brother. Judge, please make some kind of stipulation that Daniel not be allowed near myself and Sawyer." Dagdag pa ni J D na ang kanyang ina ay napaka-toxic at napaka-manipulative dati pa lamang at hindi niya ito mapapatawad kailanman sa ginawa nito sa kanyang ama.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!